Good morning, everyone. It's time to work again, guys. <clears throat> Two more, two more uh, months and then finish here. Ay, work, work again. Same, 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 same. Laging same. So guys, ang mapagpalang araw sa inyong lahat. Work tayo ulit. <clears throat> Tignan natin kung ano na naman ang bagong ganap dito sa hotel. Dalawang buwan na lang at ay matatapos na rin. Pabalik na sa normal life in Athens. <laughs> O diba guys? Oh, tulog pang mga people sa hotel. Wala pang tao sa hotel guys. Tulog pa. Lagi kasi ako yung nauuna kasi ako yung nasa kitchen. At kailangan <clears throat> yung i-prepare yung pang-agahan. Oh, morning. Ayan, guys. Dito na tayo sa hotel, sa loob. At ang oras na eh, mag-eight na. Balikan ko kayo guys. So, ayun na nga guys. Tapos na ako mag, eh, magpakain ng breakfast. At ako naman ay magluluto ng lunch namin. Magsasaing ako ng kanin at saka magluluto ako ng chicken afritada for today guys. Samahan niyo ako magluto. Gawa tayo ng chicken afritada. Yan, may bell pepper, sibuyas, at saka nag-fry na ako ng ano, patatas saka carrots. O, diba? <clears throat> Hmm. Mag-imbento tayo guys kasi hindi ko na alam kung anong iluluto kong ipakain sa kanila. Imbento tayo. Ang tanong kung gusto nila. Yun ang tanong ko. <laughs> Yun ang tanong ko sa sarili ko kung gusto nila. At nagluto din ng rice si Odessa. Ayan, rice with chicken afritada. Ang menu namin ngayon. Ne, ito na po yung aking kaldereta. <laughs> Ay, chicken afritada pala. Yan. Ewan ko kung magugustuhan nila guys. Yan. Pero ang bango naman yung amoy. O, diba? Pero yung patatas kasi nadurog. Kasi malilit lang yung <laughs> malilit lang yung iwa. Tapos pinirito ko yung patatas. Ayan guys, tapos na ako magluto ng lunch. At mamaya ay saka na lang tayo. Kakain kasi maaga pa guys. Hmm. Tapos na ako magluto guys ng lunch. Kaya dito muna tayo sa labas. Wala pang order ngayon. Nag-aantay pa ng order. Tapos na rin yung breakfast. Tapos na rin yung aming paghuhugas ng pinggan. <laughs> Kaya ngayon ay relax-relax muna. Habang nag-aantay ng order ng mga guests for the lunch. Naluto ko na rin naman yung lunch namin ng mga staff. Kaya we're free. <clears throat> Yan. Naku, may music pa. Talaga naman to si Madam, may music. Ayan guys, tignan nyo naman sa kakantay namin ng oras. <laughs> Ayan. Ito ay ano, cruise ship. Pupunta siya doon guys sa Puerto. Doon ang Puerto guys, oh, sa may kabilang dagat doon. <clears throat> Laki oh.
Yan yung sinasakyan papuntang Athens, guys. Namimiss ko ng Athens. <laughs> Two, two months more. O, ayan o, doon siya pupunta sa kabila. Hindi na natin makikita kasi ano, natakpan na ng bundok. Oh, yan na. Ayan na, guys. Mahangin ngayong araw na to. Mahangin ang araw na ito, guys. Takpan na. Doon siya sa balik siya doon. Oh, after two months, masasakyan na kita ulit. Ayan. Mahangin ngayong araw na to. Oops. Ganda. Mahangin ang araw na ito. Ayan. May pila. Oh, yan. Eh. Ho. Eki reception, eki guest. Hmm. Ayan guys. Oh. Oh. So, ayun na nga guys, ay tapos na kaming kumain at tapos na rin lahat ng aming ginagawa ngayon dito kasi maaga kami ngayon natapos dahil mga guests ay lumabas silang lahat. Walang nag-order ngayon dahil lahat sila ay umalis. Walang natira sa hotel. Kaya ano, freedom kami ngayon. <laughs> Ay nagpapasalamat kami kasi lumabas silang lahat. Walang walang tao sa pool ngayon. Kaya ayun guys, tapos na kami kumain. Okay naman yung um, aking uh, chicken afritada. Tapos yun na nga. Ay tapos na lahat. Ay naantay na lang namin yung oras para makauwi na rin sa wakas. Ayan. Medyo maaga-aga pa. Kasi ang uwi namin ay five o'clock, pero ang oras ay, ano na bang oras? It's three twenty pa lang. So, ma mahaba-haba pa ang oras. <laughs> Hindi ko na yun ipakita guys kung ano yung kumain kami. Dahil isa-isa lang yung kumain, hindi kami sabay-sabay.
So, yun yung vlog ko for today, guys. See you next vlog. Thank you for watching and God bless. Abush!